Paalis na kami para mamalengke.
Palengke, punta ng tuktok ng bundok.
Mamamayan. Yun, papasyal muna natin sila. Sandali lang naman kami doon sa bundok. Kasi, oo, yun nga, tsaka kagandahan. Sana ganito na lang ang panahon para hindi naman kami maluto sa init. Kasi masyado mainit doon kasi open. Kaya, wag nga lang sanang umulan.
Huwag lang umulan, ano?
Sana ganito na lang. Ayun, oh. Kasi medyo makulimlim eh. Ayun. So, ganito na lang sana. So, pina-start na nung ating malupit na kaibigan na si L J ang kotse.
Ang aming official driver.
Ang aming official driver. Ha, hindi mo naririnig to, official driver ka namin. <laughs> So, ayan, pa, bale, yun muna yung gagawin natin pagbalik para makapag-prepare naman tayo papunta sa dagat.
Painit ko lang, sir.
Hindi ko alam. Mamaya, bahala na pag nandun. So, mag-iisip kami ng kung anong mas, mas ganda lutuin.
Ayun na, pakita mo na yung, pakita mo na yung official driver.
Ang ganda na plano namin. Ay, pakita na namin yung official driver namin. <laughs> So, hindi pa namin alam kung anong mga lulutuin talaga namin. Bahala na kung anong makita namin dun sa ano, sa palengke.
Ganda dun, no?
So, yan. Di ba? Di ba? Putulin ko muna, guys. Hmm? At sa isang napakagandang lugar dito sa amin, yan. Ito yung port ng Mabini papunta sa island ng Tingloy. So yan, ang daming ano ngayon, ang daming tao. May mga bikers, iba-iba. Tapos yan, tuwan-tuwa na naman yung mga kaibigan natin. Solid. So punta tayo dun muna bago tayo mamili. Pre, kumusta yung lugar?
Nice.
Nice. Sobrang lupit, no?
Picture ko si tatay mamaya dyan.
Oh, sige, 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 sige. So ito guys, oh. Natuwa na naman yung mga bata. <laughs> Sir Brian, okay?
Okay na okay.
Approve!
Yes. Punta kayo dito.
Sobrang lupit. Ah, di ba? Kaya yan, yung dating kinaiinggitan nila, nakikita na nila ngayon. Ah, di ba? Solid. Oh, kaya hindi ako pumunta dun eh. Baka mahulog ang cellphone. Ingat-ingat tayo. So ayan, yan, ganito kaganda. So ayan, syempre, kasama natin si Mami. Ah, uh, yun, nagtitingin-tingin niya. Paborito rin namin tong tambayan ni Mami paggabi.
Oo.
Dito kami nagmumotor din, Sir, Sir Bry. Paggabi, dito kami tumatambay din ni Mami. Kung hindi man doon sa may dike or doon sa may...
Sobrang nakaka-relax.
Sobra, yan. Ito yung mga dinadayo din dito, sir, ng mga turista. Tapos halos lahat ng nakikita mong yan, sir, resort yan hanggang doon. Ah.
Yan ba yung dinaanan natin?
Ah, yung mga dinaanan natin. Eh, hindi, hindi niyo siya makikita. Hindi niyo makikita mo yan. Pero itong mga banda rito, makikita mo na.
Oo.
Pero yan, kasi medyo mataas ang kalye, doon manggagaling.
Oo.
Hindi mo makikita yung mga nasa harap na yan basta-basta.
Okay. Oo.
So meron lang tayong mga madadaan na parang Ayan. So yun, may mga nagliligo doon sa kabila kasi maganda rin ang dagat dito, sand kasi. So dito naman, ang kagandahan sa amin, palengke na to, yan oh. Palengke na, dyan na lang kami mamimili kaya madali. So meron na rin ako mga nadala ditong kaibigan galing Tarlac. Bukod sa kanila na nagpicture-picture sila dito. So sayang lang wala tayo ditong ferry na biyahe. Sana nakakapag-picture tayo. Ah, di ba guys? So enjoy na enjoy sila. So mamaya, ah, diretso ko na lang yung vlog mamaya kapag nandun na tayo sa palengke. So putulin ko muna. Kasama naming ano, ah, videographer. So yan, lumabas, nagparking dito ng ng Alangang Park kasi gusto niyang mag-video. Gusto niyang picturean si Sir Bry pala. Yan oh. Pipicturean niya dito. Pero mamaya ibabalik naman natin ng ano, ng tamang park yan.
Ginagawa mo.
Ito lang talaga, may mga alam sa buhay na hindi naiisip ng normal. <laughs> So pipicturean niya si Sir Bry. Sige, behind the scenes. <laughs> Yan oh. Ayan oh, may mga ganyan-ganyan pa oh. Ah, kasi ah, ano talaga siya, professional videographer. Kaya tinuturuan niya ngayon yung ating kaibigan na si Sir Bry. Ayun oh. Nice, nice, nice. So ayan ha. May mga paganyan pa kayo ha. <laughs> Wow! Bago pong nakuhang model ng Toyota.
Ginagawa mo.
Yes. Yung kotse po, hindi naman talaga sa amin. <laughs> Nakipicture lang. <laughs> Si Mami oh, palakad-lakad lang. Here. Ayan oh. So, yan ang palengke dito sa ano, sa Anilao, sa port ng Anilao, sa Barangay Anilao po, dito sa Mabini. So, pakita natin yung ano bang meron dito. Sir, pili kayo dyan.
Ano yung ano niyo?
Galunggong.
Siyempre, nakita ko na yung pag-ibig mo ngayon, no?
Oo. Fresh na fresh. Ano yan? Ako, yun may tulo.
Ano, bibilihin yung ating mga kailangan. So ayan, yellowfin tuna. So ganitong size lang, okay na sa atin yan.
Yes.
Or yung ganito, para sa bahay din ano, meron, meron, ah, di ba?
Oh, meron.
So, isa nito. Isa nito. Isang ganito. Tapos ano pa, Sir Bry? So ano pa, ano pa, ano pa, ano pa? Yan. Siyempre, tanong tayo sa ating boss. Mag ah, three fifty.
three fifty na lang. Ano sa pang-ihaw?
Pang-ihaw.
Ang ihaw po.
So yan, mukhang lilinisin na rin nila kasi pang-ihaw. Tanggalan, tatanggalan na ata ng bituka yun eh. So yan no, ang ating... Ay, pre, kumusta naman ang mga nakikita mo?
Busy, busy. Ay, bangus oh.
Busy.
Pwede ganun. Pwede yung bangus.
B- busy. Sir, oo naman, pwede.
Bangus, tapos lagyan natin ng palaman sa ano, sibuyas, kamatis.
Sa loob. O sige sir, oh, bangus daw. Gusto ni Sir Bry. So, bangus sir, bangus.
Oo, bangus.
Ah, bangus. Ayan. So ito, mukhang gusto ni Sir Bry ng bangus. Ayun oh. Oh, wait lang, wait lang. Yan, kinilo na ni ate. So, sakto isang kilo. Ayun. two fifty. Ayun oh. Tinitira na ni Kuya doon. So, nililinis na nila. Pang-iihaw din natin yan. Yun oh. Yun. Bakit? Parang, parang ayaw mo ah. <laughs> Ayaw mo ba? Hindi. So, ayan.
Ayun. May black black oh.
Ink. Yung ink niya. Yun yung ink niya, di ba? Oh, ano masasabi mo sa ating pamamalengke? Sabi ko sa inyo, mahal dito. Ang mahal. <laughs> Di ba? <laughs> Ano masasabi niyo?
Oo, mahal pala nung ano dito.
<laughs> Mahal dito talaga. So ayan guys, bibili naman tayo ng mga gulay. Ay, magkano yon? five fifty. Ah, three fifty. three fifty daw. So ayan, nagbabayad lang ako. Sinusuklian lang ako ni Kuya.
Wala, wala. Barya lang. So yun, pumunta si Kuya doon sa likod. Mukhang wala siyang barya. <laughs> Ayan, bumibili-bili sila ng ating mga ingredients para sa ating dadalhin mamaya sa pagsuswimming. So si Mami, si Mami yung namimili. Tapos ako lang yung nagbabayad. <laughs> Siya yung tagapili natin. So pre, oh, ayan, oh, pili ka na.
Na.
Pero bago ang lahat, ano, ano nga, ano, ano, ano ulit?
Mahal?
Ah, mahal? Okay na yan, dami na yan. Kahit ilan lang. Kasi sa bahay, hindi rin naman makain ng mga tao.
Dapat ako lang ang minamahal.
Oh. Ah, dapat ikaw lang.
Ang seafood.
Ah, di ba?
<laughs>
Ang layo ng diferensya ng presyo ng Tarlac at saka dito, ano? Pero sir, pag lumabas ka ng Batangas City, mura na rin.
Wala lang bumili bukas.
Saan? Sa Batangas City?
Ay, kasi hindi pala tayo dadaan yata dun.
But, may margin na. Uh,
Di pa tayo, di, di pa kami bukas, di ba?
akala ko magtataal kayo bukas. Oo, tapos,
Labas pa kami ng di pa o ano?
may may daan naman doon. May daan naman doon, sir. Magbabayad lang ako, guys. So, yan, si Kuya. Maraming maraming salamat.
Alright.
Alright.
Ano pa? Wala na?
So, susuklian lang tayo. Tapos, we're going to Gulugod Baboy. Yun.
Soft drink.
Soft drinks. Sige. Yung mga to eh. Hindi ko lang ipakita. Kasi syempre nakakahiya. Baka naman sabihin sa vlog ko, pag napanood nila, oh, eh, walang yan, may ispatan to.
Oo nga.
Baka naman sabihin, manyakis kami. <laughs>
Ayan na naman yung tawa ko.
Ayan na naman, oh. Uy! Mahanginan ka na naman. So, pero sir, alam mo yung presyo, pag lumabas ka na ng Batangas City, iba na yung presyo. Kasi karamihan din ang nanggagaling dito ng mga tinitinda ay galing din ng Batangas City.
Oo.
Ayan, kaya mas mahal dito.
Ah, kaya mas mahal na rin.
Tsaka isa pa nga, ano to eh, turista, pasukin tang, ng turista yung lugar namin.
Mas, oo. Oo.
Kaya na, medyo mahal talaga yung tinda rito. So, pati lokal na dadamay sa presyo.
Wala na ba tayo bibili?
Ay.
Wala na, bakit?
Kasama ko na si baby ko.
At ganun ba?
Uy, oh, nakahuli sila, oh.
Ayan, may nahuli sila. O, may nahuli silang isda. Tara, pakita lang natin sandali. Anong isda yan, kuya?
Kababalo.
Kababalo, ang tawag natin dito.
Kababalo.
Kababalo.
Ay, yung kapatid, yung asawa ni Kababala.
Oo. Oo. Tapos, ayan na, ganyan, ganyan ang ginagawa nila. So, naghahagis sila doon. Tapos, wala, ganyan na. Meron na silang isda. Charan! Ganyan na lang. O, di ba?
Itong maliliit, yun yung parang nilalagay nila.
Pinapain nila yan.
Ah, pinapa.
Ayun. Tapos, ganyan na. O, buhay yan, ang buhay.
Oh.
Fresh na fresh, oh, humihinga-hinga pa. Ang galing, ang galing, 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 galing.
Konti lang naman yung pinamili namin, sir. Ano, di ba?
Oo. Oo.
So ngayon, kakain naman kami ng ano, bulalo naman ngayon dito.
Tamang pagkain para mamaya.
Ah, so abangan nyo na lang dun pag nasa resto na kami. Di ba, guys, guys, bye!